Hello po mga idol, magandang tanghali po. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng busing nito. Yan, di ko alam idol kung para saan to, parang sa water pump to mga idol. Yan. Dito nga pala yan idol nakakabit. Ito idol yung dati niya, alat alog siya. Ayan siya oh. Lumulusot na. Yan. Yan ang gagawa natin idol, marami nga pala ang gawin natin ito idol. 20 piraso, siguro reserba ni boss. Yan, comment na lang po mga idol kung alam nyo po to kung para po saan. Ayan siya mga idol, at gawin na natin. Yan mga idol oh. Magkasaklob yan mga idol dito. Ayan. Yan, ganyan yan mga idol. Kaya kung gusto nyo pong mapanood mga idol eh, at tapusin nyo po ang aking video. Yan lang mga idol, gawin na natin. Yan na mga idol, at hiwain na natin. Ito nga pala idol eh, pagka maliit mga idol medyo mahirap gawin dahil sa paghawak baka dumulas. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video po. Yan. Suporta idol sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, mataas yung ating rating sa Facebook. At sana po mga idol hindi kayo magsawa manood sa aking video mga idol. Dahil puro guma lang po ang ating content mga idol sa araw-araw. Ito mga idol eh, bago ko ito butasan idol, ipapantayin muna natin para ang butas niya diretso. May nagawa na pala ako nito idol. 3 piraso na lang yung ating hiwain kasi parehas naman idol. Mahahaba lang yung video natin kaya ito lang yung aking pinakita. Yan. Hanggang pakita ko sa inyo idol yung pagkabit natin ng ating finished product. Kung gusto niyo pong makita mga idol yung ating finished product, tapusin niyo po ang ating video. Yan, mga idol, pasensya na kayo mga idol sa ating video at medyo maingay idol dahil sa tabi tayo ng kalsada. May mga truck idol na pag dumaan eh, puro busina. Gagandahan sa sarapan sa kanilang busina. Butasan na natin ito pagka isa na lang mga idol.
Mamaya idol, pag finish naman idol, yung maliit kong talim. Yan. So nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampanay proper po, si Cholo. Yan. PM na lang po mga idol ang interesado sa aking gawa. Diretso lang po kayo idol sa aking messenger para ma-replyan ko kaagad. Ma-replyan ko kayo kaagad mga idol. Ito mga idol, at butasan na natin. Ito na mga idol, butasan na natin at tatlo lang yung bibidyohan natin mga idol. Kasi may gawa na tayo idol, marami na nagawa natin. Ayan na. Sa atin ang bubutasan. Para mga idol eh, hindi humaba yung video natin. Ayan mga idol. Yan, so nagtatanong nga po pala sa akin pambutas kung ano po ito. Tubo lang po ito mga idol. Stainless. Ay sa kusa lang siya lumalabas mga idol. At paggawa pala nito mga idol eh, hindi kailangan na, hindi pwedeng masikip idol pagpasok natin sa bushing. Kasi naglalaro, kailangan idol eh naglalaro dito. Parang ano din to idol, center bearing. Kasi pagka umiikot to mga idol, parang ano to. Yan, kailangan may laro kaya hindi pwedeng masikip ang ating pagkabit. Yung sakto lang siya, semi lang. Kasi yung dati niya mga idol, napakaluwag no. Yan. Yan mga idol, at tabasin na natin. Yan, ito mga idol at guhitan natin idol para sentro-sentro yung butas. Ayan. Pwede natin hiwain. Ito na mga idol, at bilogin na natin. Kailangan pala idol, dandahan talaga pag ano. Mas mahirap idol gawin yung maliit kaysa sa malalaki. Malalaki idol eh, madali lang. Yung maliliit idol, masakit dito. Dahil persado yung daliri natin. Mga idol, bawasan natin yung ating hiwaan. Yan na idol, dandahan lang. At kuha natin yung saktong sukat. Kalumuwag.
Ayan mga idol. At maingay yung sasakyan. Ayan. Pasensya nyo na idol yung ating video. Medyo maingay. Ito idol, eh, pagpasok natin ito eh, kahit kamayin lang natin. Medyo may kasikipan lang siya konti idol. Tsaka yung kinabit natin guma, ginawa natin guma dyan idol, kailangan malambot. Yan, konti pa ang bawas mga idol. Ayos na ito mga idol. Ito idol, pangalawa. Gagawa na tayo niya mga idol, mga 17 piraso. Gawa natin. Kasi nga 20 piraso ang pinagawa nung nagpagawa sa atin. Maya-maya mga idol, papakita ko. Kailangan mga idol eh, palaging basa sa tubig para madulas. Tayo mahirapan. Linisin natin ng konti mga idol. Yan. Yan mga idol, at sok na ito mga idol. Pasok na ito mga idol. Ito idol. Last na to idol. Para makita nyo na idol yung ating yari. Ang ating finished product.
Yan, idol, pagka matalim talaga yung ating panghiwa idol eh. Baliwala lang, basta matalim lang yung ating ano. Ganda lang yung pagkahasa. Yan idol oh. Para lang tayo naglaro. Saka hindi masakit sa kamay idol pagka matalim yung ating panghiwa. Tapos kinis konti mga idol. Kabit na natin to. Siya mga idol. At kabit na natin mga idol. Ito na mga idol, kabit na natin dito. Ito nga pala idol, marami, ang dami ko na nagawa. 20 piraso, ayan siya mga idol. Oh. Ito yung ano, ay kakabit natin dito idol, 8 lang. Pero 20 piraso ang pinagawa niya lahat. Siguro idol ay reserva yung iba. Ayan na mga idol, kabit na natin. Ayan siya mga idol. Siya mga idol. Yan ko na idol, puputol-putulin yan. Kailangan idol kamay lang kasi kailangan yan yung hindi siya masikip. Pag masikip idol, matigas siya, manginginig. Para din siya idol ano, propeller. Kailangan idol basahin natin ng tubig na may sabon. Pagka walang tubig yan idol, mahirapan ka pagpasok. Kasi dyan natin ipapasok to idol, kailangan ano lang, saktuhan lang siya. Mga idol, at malapit na tayo matapos. Kailangan idol, pantay lang dito idol kabila. Mga idol, at bawasan natin. Kailangan ito idol pantay. Wala siyang sobra idol. Basta hindi makabit. So idol, pantay din to.
Siya mga idol. At ikabit na natin to. Punasan muna natin mga idol. Ayan. Tanggalin muna natin itong mga tornilyo. Pasensya na mga idol sa ating mga maraming maraming salamat nga pala dyan sa ating mga aking mga viewers, mga idol. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta po sa aking video. Walang katapusan po pasasalamat mga idol. Siya mga idol. Ito na idol, kabit na natin. Ayan, ito nga pala ito nakakabit mga idol. Tornilyo muna ikabit natin. Ayan. Yan ang tubig lang idol na may sabon. Hindi kailangan na idol na masikip to. Hindi na maglaro. Ito na mga idol, last na. Siya mga idol. Punasan muna natin mga idol. Kaya tsura niya mga idol. Dito yan ikakabit natin ngayon. Yan. Yan mga idol. Yan, tapos tornilyo. Ayan mga idol. At tapos na tayo. Ito na ating yari mga idol. Yan siya. Yan mga idol ah. Yan. Yan po ang ating yari. Yan, paki-follow naman po mga idol ang ating video at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Siya mga idol. Oh. Kasi pag umikot yan mga idol, para siyang ano, center bearing din. Kailangan hindi talaga masikip to para may laro konti yung guma. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit. And magandang hapon na sa inyong lahat. Bye bye po.